Good day mga ka-J T sa Kalam. Good morning nga pala po sa lahat at sa mga tropa natin. Ito, gumising po tayo na maaga at may ride po tayo at magpapangipangita kami ni Pinsan Chino, Paring Darwin sa U P L B. Uh, ngayon po pala ay linggo ng pagkabuhay mga kasakalam. At shoutout nga pala po kay Pinsan Kadyo at kay Sir Gilbert Aguirre at sa misis niya, si Miss Aguirre, shoutout po sa inyo. Kay Elvis Lagaya Puwa, shoutout sa iyo, at kay Jason Membrot, kay Edwin Inolba, kay Soyti Manalo, tapos sa lahat ng mga tropa natin dyan, si kay Wilvic Abalos. Uh, ingat ka dyan sa tawag dito sa ibang bansa. At nakita nyo naman po yung ating ilog, wala pa hong mga naliligo, pero mamaya po yan, mga patanghali, sigurado po ang dami na po mga gano dyan magsuswimming kasi libre po yan. Marami po ako nakikita dyan nagbabakasyon. At ngayon pong ano, sa Sunday, ang lahat po ay kumita na, sigurado ko po sa, sa dami po ng tao. At yun nga po, syempre masayang masaya po yung mga P T G agent dyan. Nakita nyo naman po, malinis na malinis sa mga kalsada, wala pa po silang uh, tambay dahil ang P T G A agent po ay legit agent po yan dito sa Pansol. At uh, nakita nyo naman po siguro, syempre meron na silang mga kita, mga pamipamilya, mga ka-J T. At shoutout nga pala po sa lahat ng P T G A agent. At uh, medyo traffic lang po pala ngayon, lalo po sa presidente nila, napakabait po noon, super bait po noon yung presidente ng P T A agent dito po sa lugar ng Purok singko. Kilala niyo po yung sino yun. Uh, sobrang talagang alam niyo na po yun, gaano kabait yun. Sobrang bait po noon uh, mga kasakalam. At dito po mga ka-J T, shoutout nga pala po kay Live As Unplan, uh, si Rosette. Ang hirap banggitin ng pangalan mo. Shoutout sa'yo, ingat kayo dyan na lola mo na nagbabakasyon dyan. Happy family, basta ingat-ingat lagi. At ito po mga ka-J T, nakita nyo naman po, ang daming nagtitinda at may nakita ko si Kuya, nagplat yan. Nalimutan ko sabihin, sa kanan siya pwede magpa-vulcanize para bukas na. Sorry Kuya. Tapos ito po, nakita nyo naman po, si Lady na napakasakalam. Ah, makakabili na po ito ng kotse sa sobrang dami po ng tinutubo nito, lalo po ngayong mahal na araw. Ayan, no, nakita nyo naman po, Queen of the Riles, si Lady Cuevas. Ayun, binalikan ko po siya ng ano. Shoutout nga pala kay Enrico Gasapos, nakita ko po yan dyan nakatambay. Uh, Siyempre, handa na po yan, nagre-relax na po yan para bukas. At yun nga mga ka-J T, pagkadating ko po sa highway, solo solo ride, pwe, excuse me po, solo solo ride lang po ako. Gawa ng pupunta po ako ng Picard at doon na po kami magpapangita at tatambay po kami ni Paring Darwin at ni Pinsan Chino. Nakita nyo naman po, panay ang pakit ko, panay ang lingon ko po dyan kasi ang dami po mga motor na umo-overtake na lang ng umo-overtake. Siyempre, tatabi po tayo, kaya po tayo nalingon noon. Ayaw, ayaw ko naman po masabihan ng tayo'y kamote rider. Pero bago ko po naman i-video yan, natingin po ako sa likod kung meron or meron po akong maanuhan. Basta lagi po ako nasa tagiliran dyan. Minsan kamote, kamote rider tayo pero mas maunawa tayo at uh, syempre pagka po may mga sasakyan, nakita nyo naman po pag maraming sasakyan, hindi po ako nagbibideo. Pero pag wala pong sasakyan, syempre tsaka po tayo magbibideo kagaya nito, napapanig na po tayo ng Picard. Hindi na po kami nagpangapang-abot, kanya-kanya lang po kami kasi si Pinsan Chino walang practice, tapos si Paring Darwin manggagaling Calamba, wala kaming communication, basta usapan namin, tatambay na lang kami kung sa maraming makikita na secret. At alam nyo naman po mga ka-J T, syempre window-window shopping lang po. Alam nyo naman na nagpasimula niyan si Chris Mart tsaka si Oliver Pecho. Yan po talaga yung mga ina-idol ko pagdating sa ganyan mga ka-J T. Sa mga nagpapalo po sa akin bago, maraming salamat po sa inyo. Sa mga nagtitiwala at nanonood sa akin, na-accept ko naman po kagad kayo. Maraming salamat po sa inyo. At uh, sa mga nagro-road rage, uh, bisikleta, motor, kotse, four wheels or uh, truck, trailer, bus, at lahat po ng nadaan sa highway, iwasan po natin ng road rage. Kung maaari lang tayo ay maging mapangmatyag, mapangunawa, mapagpakumbaba mga ka-J T. Sa sobrang init po ng panahon, tapos sobra pong traffic, nakakainit po talaga ng ulo yan. Pero syempre, kailangan po natin i-handle yan. At wag po natin panatiliin ang init ng ulo mga ka-J T. Uy, uy, J T, ang drama mo. Sa akin lang po ha, hindi po ako perfectong tao, pero mas maganda na po yung mag-unawaan at magpakumbabaan lang mga kasakalam J T. At doon po sa mga driver ng trailer, na siyete po yan. Pag sumiyete po yan, hindi na po kita yung likod niyan. Kaya minsan, syempre, bigyan nyo po sila ng clearance. Napakalaking sasakyan naman po. Huwag nyo na pong singitan sa tagiliran. Talaga naman pong kakainin kayo niyan. Hindi po mararamdaman ng trailer driver yan pag kayo nasabitan yan. Dahil po nasa huli na yan. Ang pakiramdam ng isang tractor, hindi na ho masyado nararamdaman sa trailer ang driver. Ah, pagka nasa trailer po, maliban lang kung mabigat yung mababangga. Kasi minsan po talaga hindi nakikita na yung nasa huling side mirror, lalo po pagka lumiliko ang trailer kasi nasa siyete po yan, ang babaling po ang side mirror ay doon na po sa likod lang ng tractor, hindi na humakakasama yung trailer. Kaya ingat-ingat po tayo sa mga nagro-road rage. Eh sa akin lang, payong kaalaman lang po, pero hindi po ako eksperto, para lang sa nakikita ko po. Pero syempre mga ka-J T, uh, driver po tayo at natuto rin po tayo mag-drive ng malaki. Uh, nakikita, nakikita ko lang po kasi minsan sa highway yung sinisingitan pa yung malalaking sasakyan. Uh, hindi naman mawawala po dito yung sa atin. At ito po, nakita nyo naman po yung Picard. May nakita ko nagja-jogging. Napakaganda na po ng kalsada rito. Ito po yung siko na medyo mahirap at lagi ko po itong pinag-ensayuhan. Pero wala naman po tayong ride na malayo mga ka-bikers. Papawis lang po tayo. Tapos ayan, medyo maganda na po yung kalsada. Wala na po yung ginagawa kaya hindi na po delikado rito. Maluwag na maluwag na po dito sa Picard mga kasiklista, mga nasa highway. Shoutout nga pala kay Kuya Med, belated happy birthday sa inyo, kay Kuya Ray, tsaka kay Kuya Omar Lakap, shoutout sa inyo. At kay Auntie Mele na kaba-birthday lang kahapon, happy birthday. At kay Ate Lenny ah, na nasa ibang bansa, ingat ka lagi dyan ate. At uh, lagi mong tandaan, mag-pray ka lagi para safe ka dyan Ate Lenny Moldes. Ayan po yung aming matandang pinsan sa dugo mga ka-J T. Pero matanda po talaga si Ate Lenny sa akin. <laughs> Joke lang po. Nag-aahon lang po tayo dito, syempre pakit lang po tayo ng pakit. Ayan, na, nung naahon ko na, pinakikita ko po sa inyo. Syempre, feeling po tayo, feeling sakalam, feeling malakas. At shoutout nga pala po sa mga hindi ko pa nababate, si Benok. Benok lang sana sa shoutout sa iyo. Tapos kina sa team ko sa B K, kay Consi Harold, kay Ming, kay Ombin, kay Edom, kay Eldon, kay Jepoy, Jepoy Arcita. Uh, medyo next year na tayo mag magkakampi. At kay sa kasabi kong si Arante Dimas na hindi nangitim sa ride, at si Je- Jeffrey Peliosa, shoutout sa inyo. Bukas po ata talagang may opening ata na bukas. Tapos ito, dito ako dumaan sa may favorite kong spot na dinadaanan, pero hindi na po tayo dumiretso dun sa isang kalsada na papuntang gymnasium. Doon po tayo dumaan sa may merong baseball field mga ka-J T. Ikot lang po tayo doon. Muntik po ako magtaob doon kasi nag-alanganan po ako ng pedal. Hindi po ako nag-adjust ng cogs dahil po akala ko mababa lang. Yung pala meron pong umbok. Kaya yun, medyo muntik na po tayong magsemplang. Sana may gasgas po sana tayo ngayon. Pero nakita nyo naman po yung kulay ko. Medyo nabilad po talaga tayo sa ating ride noong nakaraang Biyernes na Biyernes Santo. Pumunta po kami ng Kamay ni Jesus mga ka-J T. At shoutout nga pala po sa mga nakakasama ko nung Friday. Uh, lima ho kami. Si Christian, si Pupoy, si Sir Alex at si Ging, yung kapitbahay ni Ayi. At niloloko pa ni Ayi na uh, medyo masakit-sakit daw yung pagkaka, ano niya, nag, ano kasi, nag out of balance. Tapos ayan, kanan po tayo dito pagkadating po sa isang iskinita. Ikot lang po tayo dito ito. Excuse me po, umikot lang po tayo dito. Tapos doon po tayo dumaan sa may papuntang baseball field. Ito po ay meron po dito mga kagaya po na sinasabi ko sa inyo, may mga dormitoryo, meron po mga na uwi po rito, mga estudyante. Pero sa ngayon po, bakasyon, siyempre wala po kayong makikita. Pero may mga residential po rito, banda rito po sa may gitna. Eh, pero hindi po tayo didiretso dyan, doon sa isang dorm. Kakaliwa na po tayo na may daan dito, papunta po sa may baseball field mga kasakalam. Ayan, may nakasalubong po ako dyan nagbabike. Napakalamig po rito. Nakita nyo naman po yung linag, pwe, liwanag ng araw ngayon. Napakainit po niyan. Kaya ramdam po namin, after po namin tumambay ng Pinsan Chino uh, dun sa may tower. Isa-isa na po dumating yung mga kasama ko. Si Pinsan Chino, si Paring Darwin. Siyempre, nagmarites lang kami doon, nagkwentuhan kung anong plano at kung saan pupunta at kung kailan uli magra-ride. Uh, siyempre, uh, baka sa Sunday, uh, alam nyo na, maparide po tayo.
At maigi na yung handa. Kailangan po ng ensayo. Medyo malayo-layo doon at medyo mahaba-haba pong aahonin yon. Pero napakaganda naman po doon sa may lake na yon. Pero hindi pa ako sure kung matutuloy po kami sa Sunday na pupunta po kami ng Caliraya. Basta kami, ito, papawis lang po tayo. Bukas po, papawis lang din po uli. Tapos uh, bike lang po tayo sa tanghali. Sa tanghali po talaga napakasakit po sa katawan ng pag-ride. Kaya ingat-ingat po tayo sa mga rider na inaabot ng tanghali sa kalsada. Baka po tayo ma-heat stroke. Uh, wag, na, wag natin panatilihin na ma-dehydrate tayo. Lagi po tayo magdala ng tubig. Nakita nyo naman po yung araw, napakaganda ng sikat ng araw sa ngayon. At dito po, kumanan lang po tayo dyan. Yung nakikita nyo pong kalsadang lubak-lubak na yan ay papunta po sa baseball field. At ayan mga ka-J T, umikot lang po tayo dito. Muntik na po tayo dyan. Makikita nyo po sa camera. Uy, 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 may nasagasaan medyo mataas. Kaya medyo kala ko, ayan, sinasabi ko po sa inyo, hindi nakita nyo naman po, ayan, baseball uh, stadium field dito sa U P. Yung pong ginagawa dito sa gitna, hindi ko po alam kung ano pong plano nila dyan. Basta lagi ko pa nakikita, may mga nagko-construction dyan. Sa ngayon, wala po nagko-construction, lalo po dito, nasa may kitang-kita yan dito sa may tower, mga ka-J T. Wala po kasi manggagawa kasi holiday, linggo ng pagkabuhay, twenty twenty-five, mga kasakalam. At ito nga po, dire-diretso, dire, pweh, dire-diretso lang po tayo dito. Tumambay po tayo dito hanggang inaantay ko sila. At may nakatabi po tayo, hindi naman po suplada yung si dalawang si ate. Sabi ko, pwede ba makitabi? May naantay lang po ako. Siyempre, nagpakit lang po tayo kasi siyempre medyo mahilab-hilab po yung isang kasama at uh, alam nyo na, de joke lang po. Nagpakit lang po tayo dyan sa dalawang babae niya at after po niya, nag-jogging na po sila. Tapos uh, dumating na po si Pisan Chino na napakasakalam na galing po yan sa may Peak two. At uh, ayun nga mga ka-J T, at ito naman po, uh, dire-diretso na po yan. Dumating na po si Pisan Chino. Uh, pagka lapag ni Pisan Chino, binigay ko po yung kakulangan sa jersey. Kasi ilang linggo na po sa kanya, may three weeks na po ata na hindi ko pa naabot kasi hindi kami, ah, two weeks, ah, kasi hindi pa po kami nagkikita, ngayon lang uli. At napaga-paga pa raw yung mga binti niya, kaya nagyaya na magkaliraya. Tapos maya-maya lang po dumating na po si Pisan Chino, Pisan Chino at si Paring Darwin. Hanggang nagmamaritisan kami dyan. Siyempre, ah, wala naman iba kami mamaritisan niya. Ngayon lang uli kami nagpangita niya. Ilang linggo pong hindi nakapag-ride dyan. Siyempre, gawa po ng meron po siyang inaasikaso. At mga ka-J T, eto na po. Uh, kita nyo naman po, pineplex ko lang dyan yung mumurahin kong medyas, kulay violeta. Uh, nagaganda lang po talaga ako sa mga medyas na may di kulay. Ngayon ko lang po ako naganda dyan sa mga yan. Napaka pakit patignan mga ka-J T. Pero hindi naman po syempre bakla. Minsan bakla ako, minsan lalaki ako, minsan lalaki gusto ko, minsan babae gusto ko. Joke lang po mga ka-J T, huwag nyo ako subukan. Masisira ang buhay nyo. Joke lang po mga ka-J T. Yung panahon po ngayon, sobrang init po talaga. Umaga pa lang, sobrang nainit. Tapos pagka nasa-stay ka naman sa bahay, walang masyadong hangin. Kasi syempre, Walang puno-puno, pero dito yan, nakatambay lang kami hanggang inaantay namin si Paring Darwin. Napagkwentuhan po namin dyan yung ibang tao kasi syempre maninira kami, hindi, joke lang po. Napagkwentuhan lang po namin yung mga ride na yan. Dati Jopels, da, hirap na hirap na kami, tapos Caliraya, tapos uh, Sungay, ayaw ni Pinsan Chino magsungay, malayo daw. Sabi ko balikan namin, pero syempre mga ka-J T, uh, naiba naman, Caliraya para malapit. Eh, sobrang init po doon, kaya magpapaano ho tayo, mag-ensayo. At ayan, dumating na po si Paring Darwin, nakita nyo naman po. Eh, pagtambay namin po dito, nag-anuhan na kami, nagkwentuhan, nagmaritisan, tawanan, kulitan, tapos yung ride namin sa Bicol, yung ride namin sa Tinoc, lahat na pag-usapan namin dyan. Tapos hanggang sa mga ka-J T, nagpangipangitan nga, na nga kami dito at nag-nanood kami, may pinapanood kami dyan mga nagja-jogging. Siyempre, para lang nasa sinihan, pero ang hirap i-zoom in pagka mata lang po yung ano, walang automatic zoom in pagka mata lang ang pinampan-, pinangpapanood mo. At uh, meron po akong kachat dyan na nasa Bunggo, si Arante Dimas. Doon po siya nag, tawag dito, nag-ride kami dito sa U P L B. Pero okay naman po ako mga ka-J T, uh, masayang masaya naman po dito. Masayang masaya yung mga mata namin at hindi po kami nagtagal dito at pumunta kami ng Saint Therese. At uh, alam naman po, pagka Sunday, di maaaring hindi kami dadaan dito sa Saint Therese. At mamaya-maya lang, sir, mga ka-J T, uh, sir tuloy eh, sorry po, tao lang po na, uh, na nagkakamali. May dumating po dyan tatlong kabataan na yan mga ka-J T, mga ano yan, mag-badminton. Dito lang po yan sa U P Tower. Dito po, lagi ako mahilig talaga dito. Tapos, uh, mahilig pong tumambay ha. Tapos ayan, tumambay po ako dyan. Mayroon po akong nakitang parating dyan. Ay, ay, sana all. Kaya lang English speaking yan. Hindi ko alam kung Koreano o Chinese. Pero napakaganda po niyan. Ayan, uh, sinimplihan ko lang po siya para hindi halata. At yun, bumalik po ako sa upuan namin mga ka-J T. At yun nga po, kwentuhan-kwentuhan lang po kami dyan. Hanggang dito na lang po kami nagkukwentuhan. Hanggang sa nag-decide kami na pumunta na po kami ng simbahan. Tapos sabay uwi kasi mag-aalas otso na yan mga ka-J T. May mga sarili-sarili kaming gagawin. Uh, pagkatapos po namin magmartes dyan. At maraming maraming salamat po sa mga nanonood, sumusuporta at lalo po doon sa nag-a-add at nagpa-follow sa akin. Yung po mga nag-follow at nag-add ngayong bago, maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi ko po kayo maisa-isa kasi ang dami nyo po. Hindi, joke lang po. Ilan lang po sila, hindi ko lang po matandaan yung pangalan. Uh, medyo nakakalito po mag-edit. Uh, hindi ko po nakita yung mga pangalan nila. Yung basta, kilala nyo kung sino kayo. Tatlo ko kayo magkakasunod na gano'n. Maraming salamat sa inyo sa pag-follow at sa pag-add. At dito na, hanggang dito na lang po tayo mga ka-J T. Kami po ay magpapaalam na dyan. Tapos so, pagkatapos po namin mag-stay ng ilang minuto dyan, nag-decide na po kami umuwi. At mga kasakalam J T, see you on my next vlog, see you on my next video. At yun nga po, nag-decide na po kami dyan na umalis para pumunta ng simbahan at umuwi. Dahil po